Andito na po kami sa burol niya, sa bahay niya po. Ayan po oh. Ayan, nakakalungkot po. Mga kalakay, andito kami ngayon sa Mabini, sa lugar ni na Wonder Family, Wonder Team, at pupunta pa kami sa burol kasi ni Manang Indang. Pero dadaan muna kami kina Wonder Family. Ayan po. Ayan, kasama ko si na Wonder Kagawad, saka si Team Parikoy, Parikoy, ayan. Si Bakat. Ayan, si Boss Nunong. Ayan po yung mansion nila. Ayan mga kalakay, matagal din kami hindi nakapasyal dito. Ayan. Ito na kami. Dito na kami sa gate.
May password?
Hello po, Manang. <laughs> Andyan si Kuya Wonder. Oh, sakto. <laughs> Wonder Kuya.
Ay, Wonder Kuya daw.
Wonder Ate din. <laughs> Basta. Merry Christmas. Mga haruling sana kami.
Naunahan nyo lang ako.
<laughs>
Kakanta na kami.
Wala yung security guard ngayon.
Oh, wala. Hindi na naka-duty.
Wonder Kuya.
Oh. Ah, Wonder Kuya.
Asan yung kwan, sikyo?
Wala na. Pasok na kami, wala yung security.
Hindi naka-duty.
Sayang. Bro, good afternoon. Dumiretso muna kami rito. <laughs> Oo nga eh. Eh, wala nang guard.
Walang guard. Walang guard.
Walang guard?
Oo.
Day off yung day off yung guard.
Day off. Kaya nga, nakakabigla pangyayari. <laughs> Ayan mga kalakay. Pasyal. Dumiretso muna kami kina Wonder Family bago pupunta kina Manang Indang. Ayan. Oh, ito po yung kanilang sasakyan. Oh. Kanilang Travis. Oh. Ayan po mga kalakay, mga ka-Wonder. Pupunta po kami doon na sa kabila, doon sa burol ni Manang Indang. Punta na po kami. Ayan po mga kalakay, mga ka-Wonder. Nandito na po kami sa burol ni Ate Indang Marites Vlog. Nang si Bakit oh, <laughs> naiiyak na. Ayan. Nandito na po kami sa burol niya, sa bahay niya po. Ayan po oh. Ayan, nakakalungkot po. Ayan, kasama po na. Ayan, kasama natin po yung mga Wonder Team, yan, Wonder Family po. Sina Eds TV, yan, si Wonder Ate, Wonder Nanay. Yan. Yung kasama namin, kanina, si Wonder Kagawad, saka si <laughs> Team Parikoy. Ayan po. Ayan po, tawag na ito. Nakakalungkot talaga. Parang maramdaman mo yung lungkot ng kwan. Dibdib.
Ibigay nyo na lang.
Ang pong burol niya, mga kalakay. Tingnan ko nga po.
Andito sila Lakay Vlog.
Ay, ayan po siya, oh. Ayan. March. Ah, malapit na siyang birthday niya. Ayan po mga kalakay. Malungkot po kami mga Wonder Team dito, mga ka-Wonder Team natin. Wala na po kasi yung isa nating kasama, si Manang Indang. Si mga kalakay, dito muna kami upo-upo. <laughs> Bang nag-aantay ng oras. Yan, sa pagkikiramay.